So what's up guys? May nagawa na naman tayo ng kalukuhan guys kasi nandito si Jurex guys. Alam niyo alam niyo guys, ang paka dito guys, magkakape naman 'yan guys. Kaya inumin natin ng Service One na soy sauce guys. iyan guys. Lagay natin sa baso guys. Lagay natin guys. Kasi magkakape naman 'yan dito guys eh. Walang gasto guys. Meron na akong train one dito guys pero Mamaya na natin inom sa kanya to guys ito na muna ng kape guys na soy so ayan guys lagyan natin ng kunting mainit na tubig guys ito na guys para ramdam niya mainit guys ayan na guys Tingnan natin ngayon, guys, kung anong reaction niya, guys. So, ayun siya, guys. Alam, alam niyo, guys. Alam niyo, guys, magkape na naman dito, guys. Wala yung gasto, guys. Libre na rin yung hilig niya, guys. Kaya, ito na siya, guys. Halika dito. Halika dito, toy. Magkape tayo. Ito na tayo. May tinimplan ako sa iyo, toy. Jantai. tay. kamu ka muna tay. Alam ko naman eh. Ganyan ang Hahaha. mo dito eh. Hahaha. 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 tay? Hahaha. Ayan guys Ayan guys Uminom dia guys Nang Mainit na Soy sauce guys Ayan guys Yan lang napala niya guys Kasi ah. Ayan guys Alam ni guys Ganyan talaga Pag Mag kupi ka Na walang gasto guys Yan napala niya guys Uminom ng patis guys Ano ba tayo? Masarap? Nakakawa yung mukha niya guys Uminom ng patis guys Pero matamis